Natukoy na ng NBI at Supreme Court Investigating Committee ang pagkakakilanlan sa prime suspect sa madugong pagsabog na nangyari sa huling araw ng bar examination noong September 26. May hataw na balita si Benedict Galazan.
Sa paghingi ng isang linggong palugit ng Supreme Court Investigating Committee sa isinagawa nilang parallel investigation sa bar blast noong September 26, isang mabigat na karagdagang impormasyon ang kanilang nakuha. Base sa report na isinumite sa kanila ng National Bureau of Investigation, napangalanan na ng ahensya ang suspect matapos mailabas ang artist sketch nito.
At least the identification of the culprit, no, or the suspect to this bombing incident or explosion had already been identified. As to whether we can disclose it right now, I have to ask your indulgence because we do not want to disrupt operations, particularly of the National Bureau of Investigations.
Sinabi din ni Villanueva na nakatuon muna ang investigating panel sa paghuli sa suspect at kasunod na aalamin kung ano ang motibo nito sa pagpapasabog na ikinasugat ng mahigit 40 katao. Idinipensa din nito kung bakit hindi pa inaaresto ang nasa likod ng pagsabog, gayong kilala na at may mga testigo ng direktang nagtuturo sa suspect.
The so-called warrantless arrest right now cannot be effected because the incident happened September 26, 2010. It's already October 20, 2010, no? So you cannot consider that as part of any hot pursuit, no?
Sa ngayon, inaalam na lang ng mga otoridad kung saan eksaktong lugar nagtatago ang suspect. At bukod sa mga testimonya ng mga testigo, mangangalap din ng ebidensya na mag-uugnay sa suspect sa pagpapasabog. Benedict Galazan para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide.